Humanap ka pa talaga ng kakampi? <laughs> Siguro modus niyo eh, no? Mga riding in tandem? O baka naman talagang ibabalik nyo para may mahita kayong pera. Mga mahihirap nga naman. Mga hampas lupa. Akala nyo, ang gaganda ng itsura nyo? Eh halata naman mahihirap kayo eh. Pagdating sa amin, puro pera lang naman ang alam nyo eh, di ba? Mga walang kwenta, mga walang pinag-aralan. Ano ba to? Kanina pa to tawag ng tawag. Hello? Ah, pare, papunta na ako. Ah, pasensya na. Medyo natagalan ako ah. May mga dinaanan pa kasi ako eh. Ah, sige, sige. Ah, diretso na ako dyan, okay? Sige, sige, sige.
Ko, saan naman kaya ako makakahanap ng pantuition fee ng kapatid ko? Hirap ng yan to. Uy! Cellphone to. Bago pa. Ganda nito. Kanino kaya to? Ano kaya may-ari nito?
Halos tong buhay na to kahirap. Ah. Tapos, may klase, pagod pa ang kakahakot ng niyog.
Tama muna. Pagod.
Toy, Toy! Toy, tingnan mo yung napulot kong cellphone, no?
Oh, ayos kuya. Ibenta kaya natin yan. Ang gandang cellphone no, bagong-bago.
Pati naman, ibebenta, hindi naman to sa atin eh. Pulot ko nga lang to eh. Tsaka hindi yan ang turo ng magulang natin na bebenta natin ng hindi sa atin. Babalik natin to sa may-ari.
Kuya naman, ano nga hanapin ng may-ari? Eh kung hindi burarayan, hindi malalaglag kuya. Ang ganda pa naman. Siguro mahal yan kuya. Solve tayo sa mga problema natin. May pambayad tayo sa tuition fee ko kuya.
Hindi nga ganun ang turo sa atin ng ating mga magulang. Yung sinasabi mong yon, parang panggahaman na yun sa kapwa eh. Ito, babalik natin to bukas o kaya mamaya. Hanapin natin yung may-ari nito, babalik natin. Baka kasi importante yung laman nito, kailangan ng may-ari. Ha? Ito ang tatandaan mo ha. Kahit anong hirap natin at kahit marami magkandagutom, huwag lang tayong kukuha ng hindi sa atin. Tatandaan mo yan lagi.
Ano ba naman? Huwag mong problemahin yun. Blessing na yan kuya. Wow! Masyado ka naman tapat. Eh wala man nakakita sa'yo. Pati kuya, hindi mo mapupulot yan kung hindi para sa yan. Para sa atin talaga yan kuya. Kaya, ibenta na natin.
Huwag ka na nga kumontra. At yung pantuition mo, magagawan ko pa naman ng paraan yon.
O sige, ang dami mo kay papakita mo pa sa akin. Tapos, hindi rin pala natin mapapakinabangan yan.
Kuya! Kuya!
Oh.
Kuya, may natawag sa cellphone, oh. Ito ata yung may-ari.
Aka na.
Sasagutin mo, kuya.
Oo, syempre. Baka kailangan na to ng may-ari. Ikaw na nga magbomba dyan. Hello? Ako po yung nakapulot. Opo, opo. Sir, ganito na lang po, sir. Makikipagkita na lang po ako sa inyo para po maibalik ko po yung cellphone nyo. Ano po? Okay po, sige po, sige po. Makakarating po ako, sir. Huwag po kayo mag-alala. Ibabalik ko po cellphone nyo.
Kuya, atat naman yung may-ari eh.
Hayaan mo na yun. Ibabalik nga natin yung ano. Baka importante nga kasi.
Hindi ka talaga nanghihinayang dito.
Ba't ako manghihinayang? Hindi naman sa atin yan.
Kuya,
Oh.
dito ba ikaw tatagpuin nung ano? Yung may-ari ng cellphone na yan?
Oo. Sabi dito daw eh. Lapit lang daw siya dito eh.
Matagal pa tayo na. Bibili muna ako ng maiinom. Wow na ako eh.
Sige, mabuti pa nga. Balik ka kagad ha.
Oo, kuya.
Oh, ito na pala yung kausap ko. Sir, kayo ba yung may-ari? Kayo ba may-ari nito, sir?
Oo, sa akin to. Bakit?
Sir, napulot ko yan, sir.
Bakit ang tagal mo ibalik? Ha?
Sir, hindi ko naman po alam ang password niya, sir. Napulot ko lang naman po yan. Kaya nga po, nakipagtagpo ako sa inyo para maibalik ko sa inyo agad. Baka kasi importante po sa inyo yung laman.
Dapat nga ikaw yung tumawag sa akin eh. Bakit ako pa kailangan tumawag sa'yo?
Sir, hindi ko naman po alam kung anong password niya. Nagmamagandang loob naman po ako para maisauli yan.
Nagmamagandang loob? Tingin mo sa itsura mo na yun, pagkakatiwalaan kita? Ha?
Sir, wag naman pong ganyan, sir. Ako na nga po nagsauli ng cellphone niyo, sir.
Bakit parang ang yabang mo pa?
Sir, hindi po na ako nagyayabang.
May gusto kang palabasin?
Wala, sir.
Pumapapil ka?
Wala, sir. Gusto ko lang po talaga may uwi yan sa inyo, sir.
Pakayabang mo eh. Tingin mo maniniwala ako dyan, ha?
Sir, wag po, sir.
Maniniwala ako dyan? Ha?
Sir, inuwi ko lang po yung cellphone niyo, sir.
Gusto mo suntukin kita?
Sir, wag po, sir. Ang yan lang po ang gusto ko niyo.
Namumuro ka na eh. Tingin papaniwalaan kita, ha?
Sir, nagmamagandang loob lang.
Nalilitan ka sa akin, ha?
Wag naman po ganyan, sir.
Nalilitan ka sa akin?
Hindi naman po, sir.
Umayos ka, ha?
Sir, tama na kuya, sir!
Ano?
Wag na, wag na, wag na.
Humanap ka pa talaga ng kakampi? <laughs> Siguro modus niya, eh, no? Mga riding in tandem? O baka naman talagang ibabalik nyo para may mahita kayong pera. Mga mahihirap nga naman. Mga hampas lupa. Akala nyo, ang gaganda ng itsura nyo? Eh halata naman mahihirap kayo eh. Pagdating sa amin, puro pera lang naman ang alam nyo eh, di ba?
Mga walang kwenta, mga walang pinag-aralan. Akala nyo naman kung sinong magaganda ang dating, mga asbag.
Kuya, hindi naman po kami ganun. Napaka-demanding niyo naman po eh. Mabuti nga po. Sinauli ng kapatid ko, hindi niya po pinag-interesan na kahit sabihin ko pong ibenta na lang po namin, hindi po namin ginawa. Kasi po, napakabuti po ng kuya ko. Pati, norid-norid po yung kuya ko, kaya po hindi po kayo matawagan agad. Hindi po siya marunong sa cellphone eh. Grabe po kayo makapagbintang.
At saka sino maniniwala na pulot nyo lang yung cellphone? Ha? Sabihin nyo, ninakaw nyo.
Pasalamat nga po kayo. Kapatid ko po nakapulot ang cellphone nyo. Kasi po, kung sa ibang tao po makakapulot ang cellphone nyo, hindi na po ibabalik yan eh. Alam niyo po kuya, hindi po kami ang tanga dito eh. Kayo po. Kasi hindi po kayo nag-iingat. Wala pong mawawala sa inyo kung hindi po kayo burara. Tapos ganun pa po kayo mag-amok. Lakas niyo po. Magkasta na siga kayo.
Alam mo, masyado kang madrama eh. Nalilita ka sa akin, ha? Gusto mo upakan din kita katulad ng ginawa ko sa kapatid mo? Ha?
Hindi po kuya.
Oh, teka lang, sir. Huwag naman ganyan. Alam mo, sir, okay na sa akin yun eh. Ako nang pagsalita mo ng masama, ako nang saktan mo. Huwag lang kapatid ko. Yung cellphone nyo, nasa inyo na naman. Sige na lang, umalis na lang po kayo. Huwag na kayong manakit. Sumusobra naman po kayo.
Grabe naman po kayo. Parang binili niyo na po pagkatao namin sa kakasalita niyo ng masasama. Sana po sa susunod, di na po ganun ugali niyo. Bahala po kayo.
Tama na yan.
Tara po kuya.
Alis na kami.
Mga siraulo, akala mo mauutakan talaga ako eh. Mga buwisit. Mahihirap nga naman. Ay, putik! Buwisit naman oh. Basag. Paano ko mapapakinabangan lalo ito? Bumalik nga sa akin pero nabasag naman. Kainaman.